Tulog pa nga si Gray Gray pero itong mga magulang niya for the go na. Maaga kami umalis para di kami maabutan ng traffic kasi baka maraming babiyahe ngayong araw na magsisiuwian sa probinsya para sa bagong taon. Nung nasa may NLEX na kami, nag-stop over lang kami at nag-drive-thru na lang ng pang-almusal namin. Bandang mga 7:30 a.m., nagising na si Gray Gray at nakatulala pa nga. Sino ba naman kasing di matutulala eh pagtulog mo nasa bahay ka pero paggising mo nasa biyahe ka na. Kumain na din kami ng almusal habang nasa biyahe kasi medyo malayo-layo pa kami. Waffle kay Gray Gray, tas sa amin naman ni Daddy Gerald Burger. Nabanggit ko sa previous vlog na sa Zambales kami magse-celebrate ng New Year sa hometown ni Daddy Gerald kasama yung family namin sa side niya. Dati sa Olongapo talaga kami kapag holidays kasi doon sila nakatira. Pero ngayon sa Castillejos naman kami doon sa bahay ng kapatid niya kasi unang bagong taon nila sa bagong bahay nila. Pagdating namin, aba si Gray Gray eh dire-diretso lang dun sa tito niya, akala mo bahay niya. Tas eto naman yung pinsan ni Gray Gray na parang anak na rin ni Daddy Gerald. Tingnan nyo naman, pareho sila ng hulma ng katawan. Medyo parang nagkakahiyaan pa nga tong dalawa kasi ang tagal nilang hindi nagkita. Pero maya-maya lang etong si Gray Gray, aba nagsimula ng maghalongkat ng mga laruan ng pinsan niya. Pati nga itong trampoline eh sobrang na-enjoy niya. Hala sige, talon ka lang dyan. Kami naman ni Daddy Gerald, eto, pa-chill-chill lang, nanonood ng A Very Good Girl. Maya-maya, nag-ikot-ikot kami dito sa subdivision nila at tuwang-tuwa naman itong dalawang bata. Tumambay lang talaga kami dito at nakikain. Ang sarap tumambay ano, yung chill-chill lang, tas may masarap na pagkain, tas yung anak mo naglalaro lang dyan sa tabi. Around 1:30 p.m., umalis na din kami kasi magche-check-in naman kami dun sa hotel na tutuluyan namin. Di nga namin akalain na meron palang hotel dito. Medyo luma na yung hotel, tapos nasa bandang looban pa, kaya medyo mapapaisip ka. Pero in fairness, maayos naman. Ito yung itsura ng kwarto namin. Very decent naman, malinis at malamig yung aircon. Sa right side, may salamin at table na pwedeng gawing working area or vanity area. Tapos sa tabi niyan yung CR. The usual na lababo, toilet, and shower. Maluwag naman at malinis. Tapos meron ding bidet at heater. Bilang ako, hindi ako makakaligo na malamig yung tubig, kaya gusto ko yung may heater. Sa area naman na to, may isang upuan, may initan ng tubig, tsaka mini ref. Tapos sa tabi niyan, merong maliit na TV, may provided na bottled water, tapos may cabinet din na pwedeng paglagyan ng mga gamit. Tapos eto na yung kama, queen size ata to, hindi ko sure. And meron na rin provided na mga towel and toiletries. Meron din palang balcony, tas yung tapat lang naman yung view, yung parking area. Ang sarap nga ng tulog ng magdaddy habang ako nag-e-edit ng vlog. Pagkagising nila, lumabas kami ulit para puntahan naman si Mamu dun sa Olongapo. Sinundo nga muna namin sila kuya at ate para sabay-sabay na kami. Pinipigilan naman ni Gray Gray etong si Kuya Seb kasi inaayos pa daw ni Daddy Gerald yung upuan.
Pero si Kuya Seb excited na talagang pumasok sa loob. Ginabi na kami kasi medyo malayo din mula Castillejos hanggang Olongapo, pero buti na lang walang traffic. Pagdating namin, nag-hi agad si Gray Gray kay Mamu at dire-diretso nang pumasok sa loob, akala mo naman bahay niya. Napaka-feel at home, ibang-iba nung first time niyang makapunta dito. Grabe, dati sa gate pa lang umiiyak na, pero ngayon akala mo siya na yung may-ari ng bahay. Binisita namin dito iba pa naming mga kamag-anak at kaibigan kasi hindi namin sila makakasama mag-celebrate ng New Year. Dahil ano ba, magkakaiba ng schedule, basta ganyan. Habang nakatambay kami dito, maya-maya may dumating at si Gray Gray excited yan, hindi lang halata. Gustong gusto kasi niya na nakikipaglaro sa ibang bata. Ayun nga lang, medyo na-challenge ata siya sa pag-i-English. Tinry din namin na picturean tong tatlo na magkakasama pero wala ka talaga makukuhang matinong picture kaya better luck next time na lang. Tapos bago kami umuwi, binigay na din namin yung mga regalo namin para sa ibang family namin habang nandito na kami. Pero ito talaga yung winner eh. Next year daw, inaanak na ang magbibigay sa ninong ha. Charot.